Ang tulang ito ay pinamagatan kong Laban para sa Inaasam-asam na Tagumpay. Nang pagmulat ng aking mga mata, nasaksihan kung gaano katapang ang bawat tao sa lipunan. Hindi nagpapatinag, mawakasan lamang ang problemang dulot ng malawakang pandemya. Nagpupursigi, dumidiskarte at hindi nawawalan ng pag-asa maiahon lamang ang pamilya sa gutom, takot, pangamba na baka'y mahawaan at lilisan ng dahil sa nakamamatay na virus. Hindi naman sana. Hindi naman sana sapagkat hindi pa tapos ang misyon ng bawat isa. Ikaw, ikaw na nakikinig at nanonood ngayon, pinapaalala ko sa iyo na matapang ka. Matapang ako, matapang tayong lahat, kaya sana huwag tayong bumitaw sa lubid sapagkat may bukas pa. May bukas pa na sa isang saglit wala ng pangamba na baka'y lumisan ng walang naiambag sa kabanata. Tayo ay Pilipino. Wala ni isa sa atin ang nagpapatalo. Wala ni isa sa atin ang umaatras sa anumang laban dahil may alas ang bawat tao. Kaya sa panahong ito, huwag kang matakot. Huwag kang matakot na harapin ang kalabang hindi nasisilayan ng mga mata sapagkat virus lang, may Diyos tayong kasangga. Pinapaalala ko sa iyo na malakas ka, malakas ako, malakas tayong lahat. Huwag tayong sumuko. Laban lang, Pilipino. Taos-puso tayong magpasalamat sa mga taong nagsaliksik at nag-aral ng ilang oras, araw, buwan at taon, mailantad at magawa lamang ang lunas sa pagkalat ng nakamamatay na sakit. Salamat din marahil mayroon tayong mga eksperto, lider, manggagamot at autoridad sa madaling salita, mga frontliners na hindi kayang bumitaw sa hamon ng buhay at hindi nawawalan ng pag-asang darating ang tamang araw na makamit ang inaasam-asam na tagumpay. At sa awa ng Diyos, malapit na tayo. Malapit na tayo sa hangad nating tagumpay.
Sa mga sandaling ito, naway ipagpatuloy ang pagsunod sa utos ng mga nakaupo. Huwag baliwalain bagkus ito ang tamang paraan upang hindi tayo matalo. Sinasabi ko sa iyo, sumunod ka, wala nang pangamba, magtiwala ka. Sa bawat laban, huwag pairalin ang takot dahil hindi ka magtatagumpay. Sa makatuwid, positibo lamang ang nasa isip upang magwagi. Naniniwala ako na kung ano ang iyong nasa isipan, gayon din ang mangyayari, kaya't habang may bukas, palitan at harapin ang bagong pahina. Kaya laban lang para sa inaasam-asam na tagumpay. Maraming salamat.